Magandang gabi mga ka-idol. At uh, nakapaghatid po tayo dito sa ano, Kuloong Dos. At uh, ito ay uh, nasa sakupan ng Valenzuela pa rin guys. Uh, gabi na guys, kaya madilim. Oras po natin ay uh, alas diyes na. Gabi na po tayo bumiyahe kasi po uh, nag-apintura po ako ng aking ano, barbershop para maano guys, uh, mapapansin. So ayan guys, at uh, intro muna tayo, no. So ayan guys, at uh, biyahe tayo pauwi uh, patungong uh, main uh, terminal. Nakapaghatid po tayo ng uh, Kuloong Dos. Bali tatlong uh, pasahero. Naka, nakuha po natin sa may uh, Mabolo guys. Pero nakapaghatid din po tayo ng uh, galing istasyon. Uh, unang hatid ko pala guys ay ano, Concepcion thirty pesos. Tapos thirty pesos po ano mga kaidol, no. Tapos nakapaghatid tayo ng Pulo, nakuha natin dito sa may uh, Martin Hill sa loob, forty pesos. Di seventy na mga kaidol, no. So yung hatid natin na uh, ano ngayon ay uh, forty-five, one hundred fifteen kaagad ang ating kinita. Kaya pagka sinuswerte talaga tayo mga kaidol, uh, dito sa pamamasada, ay uh, saglit lamang ang uh, pera. Pagka sinuswerte mga kaidol, no. Pero kung susortehin ka naman, puro malapit lang ang hatid mo, ay uh, magiging kita mo ay uh, twenty-five pesos.
D J Ronnie
Ayan, at uh, papunta tayo mga kaidol sa main uh, terminal, no. Ayan, medyo naaaninag na yung ano, daanan kasi medyo maliwanag dito sa may uh, Mabolo guys, no. Mabolo ito. Huwag tutuloy ng uh, mga motor ng uh, ano, M C P Tuda, mega mega love shout out sa mga M C P Tuda. Ang tutulin nila, oh. Ang uh, mga kaidol.
Basta Labizares Idol.
Tayo dito. Kaliwa tayo guys. Yung pagka dumiretso ka doon, yun ay uh, papuntang Pulo. Ito, papunta naman ito ng ah uh, ito na guys, ay uh, nandito na tayo ngayon sa uh, tawag dito, San Roque. At uh, binabagtas natin yung Uh, kasama ng San Roque. Napakalikot ng aking camera. Ayan, uh, medyo umuulan-ulan guys. one hundred fifteen kagad ang ating kinita. Nag-umpisa tayo mga idol. Maliwanag na maliwanag guys, no? Ito ay uh, ano, San Roque, boundary ng San Roque. At uh, papunta naman tayo ng ano, Paseo Road. Tapos diretso tayo sa pinaka-main na terminal. Dito guys, uh, pagka nakakuha tayo ng uh, pasahero, magiging one hundred fifty plus ang ating kita. So, naka one hundred fifty na tayo guys. Liwanag guys, oh. Kabilaan ng uh, ilaw na yan. Yan ay uh, mga liwanag ng uh, solar. So, kwento ko lang pala sa inyo guys kanina, no? At uh, nakapag-gupit po ako ng uh, dalawa. Ay, uh, okay naman at uh, binayaran po ako ng one hundred twenty. Binigyan po natin uh, discount yung ating uh, suki, ating uh, customer.
Basta Lavezares Idol.
Kasi ang uh, gupit na po na uh, nakalagay sa ating uh, barbershop ay ano, seventy pesos lamang. So pagkasuki guys, ay uh, siyempre, uh, bibigyan naman natin ng uh, discount. one hundred fifty at uh, one hundred twenty lang. Binenta natin kanina sa bar barbershop. Okay na yon kahit na papaano ay uh, may uh, dumating na kita sa barbershop. Pakita ko lang sa inyo guys yung aking uh, pininturahan at uh, dadaan tayo sa aking uh, barbershop mga kaidol, no? Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-A Y T. Mega mega love shoutout nga po pala Ma'am uh, Baguio uh, Christine. Maraming maraming salamat po at ito, no, sa pag-agi ng aking uh, video. Ito may pasahero yata guys. Itong uh, pasahero na to ay ano yata yan. Elsewhere. Ayun, sabi ko na nga elsewhere. Lagi ko kasi ito guys na isasakay. Diretso tayo guys at uh, samahan nyo ko, no. Mamaya ko na lang uh, ipapakita yung aking uh, pininturahan na uh, barbershop. Pininturahan ko sa labas guys para mapansin yung aking uh, uh, maliit na barbershop.
Remix.
So idadaan ko muna guys at uh, ipakita ko sa inyo, no. Ipakita ko sa inyo saglit ang aking uh, barbershop na Turahan. Tapos pagka ano ay uh, i-edit na natin doon guys, kaya uh, meron tayong new upload.
D J Ronnie Remix.
Tuloy-tuloy lang tayo sa pagbablog uh, mga idol, kahit na uh, paunti-unti ang ating uh, mga upload. Ay uh, yun nga, ay uh, nakasahod naman tayo. Pakita ko lang guys.
Basta Labizares Idol.
Yung aming uh, pininturahan ano. Ayan guys, oh. Pula, puti at asul. So paano guys, at uh, tara na. Ayan guys, at uh, biyahe na tayo. Andun, uh, kasama ko nga pala guys yung aking uh, girlfriend. Nandito sa likuran ko, nakaupo.
D J Santi Remix.
Ha? Paano manloloko? Hindi naman ah. Sa haba ng uh, J. Lazaro, pagka diretso mo ay uh, MacArthur Highway. Kakaliwa tayo dito guys. Ay Fernando, papuntang uh, Malanday na. Yan, uh, medyo madilim na dito guys kasi walang ano, walang solar, solar light.
Basta Labizares Idol.
Wala.
Kaliwa tayo guys, patungong elsewhere. Ayan. Diretso lang.
Opo.
Medyo madilim dito guys. Yun, maliwanag na.
Dito na lang kuya.
Dito na. Okay. Guys, uh, fifty pesos no. Ayan. fifty pesos ating kinita ngayon no. Salamat. Ayan. So paano guys, hanggang nga dito na lang ang vlog na to. Bye-bye na.